Ang overdose ay kapag uminom ka ng labis na dami ng iyong iniresetang gamot. Hindi lamang ito iniresetang gamot, maaari rin itong labis na dami ng iyong over-the-counter na gamot, pati na rin bit mga herbal na gamot. Ang iba't ibang dahilan para sa overdose na ito ay karaniwang kapag umiinom ka ng maraming gamot ng sabay-sabay. Maaaring ito ay sinadya, maaaring hindi sinasadya. Ang sinadyang overdose ay kapag mayroon kang maraming gamot at nakalimutan mong inumin ang mga ito, uh, pumili kung aling gamot ang iinumin and maaari mong inumin ang doble o triple na dosis ng particular na gamot na iyon. Ang iyong sinadyang overdose ay kapag mayroon kang pisikal o psychological na stress sa iyo. Maaaring lumabas ang iba't ibang senyales at sintomas ng overdose na ito. Maaaring ito ay pagduduwal, maaaring pagsusuka, maaaring pagtatae, maaaring hindi regular na tibok ng puso, maaaring hirap sa paghinga. Minsan maaari kang magkaroon agad. Kaya overdose panic. Una, kailangan kapag maging kalmado eh, at ipahiga ang tao sa isang tabi. Itaas ang kanyang binti upang ang kanyang balakang at tuhod ay nasa ninety degree na anggulo at itulak ang kanyang ulo at baba pataas upang hindi maharangan ang kanyang daanan ng hangin. Dapat malinaw ang kanyang daanan ng hangin, obserbahan ang kanyang paghinga, obserbahan ang kanyang pulso. At kapag ikaw ay pumunta sa emergency, gagawin ang kasaysayan. At pisikal na pagsusuri at iba't ibang mga pagsusuri sa laboratorio ang isasagawa, isinasagawa. Napakasimple at napakahalaga kung paano natin maiiwasan ang overdose, at ito ay sa pamamagitan ng palaging pagbabasa ng label ng partikular na gamot bago ito inumin. Kung ikaw ay nag-overdose kahit kailan, mangyaring sabihin sa iyong doktor na maaaring ito ay dahil sa mga gamot na magkamukha o magkatunog. If mga kampot na may magkasulad ng label, maaaring magreseta siya ng alternatibo para sa iyo. Siguraduhin na itago mo ang lahat ng iyong gamot, uh, med, gamot sa isang nakasarang lugar na malayo sa mga bata. And yung kinabasan uh, ng overdose na ito ay nakadepende sa kung gaano karaming gamot ang iyong nainom, anong uri ng gamot ang iyong nainom, at ano ang kalagayan ng iba't ibang bahagi ng iyong katawan.
Salamat.